Magandang magandang gabi po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po.
Ah, ah,
Welcome back to my channel. Ngayon po eh, nandito kami sa nakikipagpulaw kami dito sa isang kapatid natin na si Dennis, mga kapatid. Dati natin kasama sa construction to nung ako'y nagko-construction pa. Kapatid naman ni kapatid na Mario. Ito po si kapatid na Mario, mga kapatid. Narito po ang ating mga kasama, sila kapatid na Edmar, si Chip Chip, yung bali Tiyuhin, at saka mga nagpupulaw.
ah, ah,
Ayan po. Darating pa tropa at saka si Willie kasama ko.
hmm.
Ito po, si kapatid.
Yun ang kapatid ko, yun. Yun.
Ba?
Eh, ah,
Ayan. Oh.
ah.
Ito na. Ay,
Yun, nagkatuluyan din.
walang lamisa.
Doon sa, doon, doon na.
Sa likod daw, sa likod.
Oo, doon sa likod.
Ah, papasok ako, kapatid.
Maji, dito sa may tabi rito.
Ha?
Nagluluto pa nga sila.
Eh, mainit ba doon?
Oo. Dito.
Pero mainit pa doon, tignan mo lang ka. Basta bantayan mo na lang, baka doon sila.
Pasok ko. Narito po ang asawa ni kapatid na Mario. Yan po. Tapos ayun naman ni tiyahin, si ate.
Kapatid.
Ay, kapatid pala, sorry po, kapatid. Opo, kapatid din pala ni Dennis to. Bali, andun si kapatid na Mario, nasa likuran. Ito naman tiyuhin, si kapatid na Bitring, mga kapatid. Saka yan sila, mga nakikipagpulaw. Mga tiyuhin yan.
Dumadali kami ron.
Ha?
Ano to?
Oo, teka, bibidyo ko lang. Pwede.
Dito sa grupong yan.
Ayan, mga kapatid, mga kasama natin sa cemetery, ayun sila ate, oh. Sa mga naglilinis sila.
Eh, hindi nga makapagbayad kayo.
Ate, ate!
Kasi, away.
Kaway! Ayan po.
Ah, ayan.
Honda Click.
Tama ka!
Kani ba Honda Click?
Oh, yun. Kapatid.
Ayun.
Si Konsihal. Maraming salamat po, mga kapatid. Tara.
Sa likod, sa likod. Mga nagluluto roon.
Oo. Oy, sus, bugi.
Doon lang yan. Ito, dito sila.
Ah, dito na sila.
Oo.
TV.
Ayan.
Hi po.
Ayan po.
Kaway, kaway.
Lugaw.
Lugaw.
Kapatid ko rin yan, isang yan.
Kapatid nyo rin yan, si ate.
Oo, sa Cavite na uwi.
Ah.
Dalawa po kami. Andun yung isa, ano siya nag-ano.
Pero si Dennis ang pinakabunso.
Oh, pinakabunso yan.
Yun, ayos na raw mga kapatid. Oh.
Ay, lugaw.
Lugaw.
Sa ulan noon? Wala sa ulan.
Basang-basa damit ko.
Ha?
Basang-basa.
Eh, kami.
Kumubli kami sa tindahan. Wala may tindahan doon katabi.
Ah, meron. Tabi.
Oo, doon lang kami kumubli.
Diyan na ba?
Okay, dyan muna kayo ha.
Ah, sige kapatid.
Pabili ako ng kalamansi. Dami na, nang dumadami.
Ito mga kapatid, kararating lang nitong tropang Cavite City mga kapatid. Oh. Ayun. Yan po. Isang ano to, isang buhos to. Tapos maya-maya darating din yung tiga Mulawin mga kapatid. Tropang Mulawin naman.
Ano ba dala niyo?
Si Konsyal, number 1 konsyal dito yan. Siya ngayon ang nagsiserve ng lugaw. Ayan, number 1 konsyal yan dito. Oo, para si Julio.
Pupunta raw dito si parang Dennis eh.
Pupunta, kaklase yan eh. Saka si Berhel.
Ay, ang apo kong pangit! Tubig! O, teka, may mga kutsara ba kayo nakita? Meron na kutsara. Ayun. O, teka ha. Tubig.
Siyempre mga kapatid, Christmas party.
Kaya si Ami.
Hindi ako good. Andyan.
Andito.
Tubig.
Baka mo, nagkakaramihan na.
O, ikaw. Ano gusto mo? Asa na niya? Hindi. Ay, kanta mo, kung di ka maano lang ako, kaya
Nagkakaramihan na kamo.
Sandali lang.
Hi po.
Madilim eh. Wala bang ilaw dyan? Yun. Oo. Ayos. Pahingi ako ng ganito doon. Ganyan, doon sa amin.
Mag-inom ka.
Teka, gagalain ko muna dito ha.
Hmm.
Baso?
Hindi ako tuminom na.
Hindi, di mabuti.
Tumigil na.
Nangangayayat ka na eh, oh.
Kagagaling-galing ko lang uli.
Ngayon?
Oo, 3 araw naman akong tumaas na naman sugar ko.
Ay, ito, Red Horse, ari sa'yo.
Naku, lalo na.
Ito, yung nandun sa bungad, nakita ko.
Oo.
Hindi niya kilala. Bakit ako namumukha ako sa hindi niya kilala.
Pwede ba ito kilala?
Saan?
Hindi na, gano'n, hindi na. Matanda na. Ay, oh, edad na. Ayaw na na asawa ko. Ayaw na. Ay, may batang-bata pa naman ikaw. Buko ng bono.
Sipag ko yun, asawa yung to.
Ikaw nagpapakalaw
Nasa ibang bansa yun?
At nakain ko pa.
Sa ibang bansa na.
Wala sana si Pugi na muna.
Si Muyin dumating andyan. Payatot, nangayayat na, nagkasakit pala yon.
Eh, gano'n pa rin ang bahay ni Nasa na, doon sa malaking bahay na. Hindi na sa dati mo ay, ikaw nga, di ba? Ikaw nga, ate. Ikaw nga ate. May kasalanan, di ba yung sinabi ko?